<clears throat> Yes, good morning. <clears throat> Good morning mga boss. Yan. Uh, matagal ko na tong hindi nagagawa itong ganitong video. Ang paggagawa natin ng mga video ay puro na lamang pag kukumpuni ng motor. Kaya naisipan ko habang nasa biyahe ako ngayon ay uh, magkwento muna sa inyo ng ating mga bagay-bagay na ginagawa sa buhay. At saka gusto ko rin kayong i-update tungkol sa ating YouTube channel, ano na ba ang nangyayari sa ating YouTube channel, at ano na rin ang nangyayari sa akin. Ah, uh, yun nga, ang ating YouTube channel naman, makikita nyo, ay tuloy-tuloy pa rin naman. Kahit na tayo ay busy sa trabaho, nagagawan pa rin naman natin ng paraan para makapag-video tayo ng paggagawa ng motor. Ginagawa ko yon tuwing ako ay uuwi ng linggo. Sabado ng hapon na uwi ako sa amin. Ibig sabihin, linggo na sa amin ako. Siya nga pala ngayon, ako ay nasa Skyway. Muna, sabihin ko muna sa inyo, nasa Skyway ako ngayon. Nasa biyahe ako, galing ako ng Makati. At ako'y pababa na ngayon ng Skyway. Yan. Tingnan nyo na din para makita nyo yung detalye ng kung anong ginagawa ko ngayon. Para share-share tayo kung ano man ang nangyayari sa ating uh, buhay-buhay. At yun na nga, maikwento ko na rin sa inyo na kung mapapansin nyo sa mga bag, uh, mga datihan pa lang dito sa channel na to, kung mapapansin, at saka sa mga bago pala, uh, kung bago ka pa lang dito sa channel na ito, edi click mo na yung subscribe para ma-update ka rin sa mga ginagawa kong video. Gawa ng kaya naman kaya naman ko gusto ko kayong i-update dahil baka sabihin nyo ay natukal na ang ating magagawa. Hindi pa rin naman. Uh, nag-upload tayo kada linggo. Marami tayong upload, pang-upload. May, may mga ini-edit pa nga ako dito. Kaya lang ay hindi ko pa natatapos. Sunod-sunod na yon. Meron pa akong ginawang Honda Click, uh, Rusi Gala, ano pa?
Yung starter, yung ka-upload ko lang, panoorin nyo yun. Kaya hindi naman tayo nawawala ng upload. Tapos eh, tayo naman ay pursige pa din o nagpupursige pa din sa ating pag-upload ng video. Tuloy-tuloy pa din yun hanggang sa tayo ay uh, umabot ng one hundred thousand. Basta sinasabi ko sa inyo, pagka ako naka one hundred thousand subscriber, ay talagang mag full time na ako. Uh, bali ngayon, tayo ay nasa sixty-four sixty-four thousand subscriber na yata tayo ngayon. sixty-four nga baga? Oo nga, tama, sixty-four. Nasa sixty-four thousand subscriber na tayo. So, hindi tayo titigil hanggat hindi natin mararating yung one hundred thousand subscriber na yan. At talagang, pag narating ko yan, sinasabi ko sa inyo, magpo full time na talaga ako. Pero nyo, forty, ano na, ah, thirty, thirty-five thousand subscriber na lang. Nasa, ano na ako, one hundred thousand subscriber. Kaya, kasi ngayon, talagang hindi pa pwede. Hindi pa tayo pwedeng mag full time sa pagbablog. Gawa ng sayang naman yung trabaho natin. Okay lang naman sa akin yung nakita ko ng kaunti sa YouTube, okay na sa akin yan. Basta't ang mahalaga ay nakakapagbigay ako sa inyo ng impormasyon tungkol sa mga, mga motor natin na dini-D I Y. Ginagawa naman natin sa ating channel, puro mga basic-basic lang eh. Yung mga tipong pang troubleshooting lang. Yan lang yung ginagawa natin sa ating channel. Alam na alam yan ng ating mga datihan subscriber. Ayun lang talaga yung ating ginagawa. Pero meron tayong mga ginagawang makina na talagang mga panloob na, mga baak-baak na. Hindi ko na yung masyadong binibideo dahil uh, ibang level na yon. Pagka ipinakita ko pa sa inyo yun, baka hindi na makuha ng ating mga uh, subscriber na nag-aabang ng mga basic tips tungkol sa kanilang mga motor. Pero awa ng Diyos naman, marami pa rin namang nanonood. Hindi pa rin ako iniiwan. Solid supporter talaga na andiyan at nanonood. Uh, nakikita ko naman yung mga views ng aking uh, mga video. Nakikita ko na talagang ang suporta ng aking mga ninyo, ninyo mga subscriber ko ay nandyan lang. Bagamat minsan siguro makakalimutan pero binabalik-balikan. Kaya, di ba? Ah, uh, anong nangyayari niya kasi, siyempre busy ka, busy, nakapanood na ibang video. Tapos sabi, oops, teka, titingnan ko muna yung aking uh, inaabangang isang channel, uh, si Ariel, si Boss Ariel. Yun. Ganon din ako eh. Ganon din ang ginagawa ko. Kaya, yung ginagawa nyo, malamang ginagawa ko din. Sinusubaybayan ko din. May mga sinusubaybayan din ako mga uh, vlogger, mga ina iniidolo ko din. Kaya pare-parehas lang tayo. Kung may idolo kayo, may idolo din ako. Kung inood, kung iniidolo niyo ako, ay mas iniidolo ko kayo. Siyempre naman, kayo yung buhay ng aking YouTube channel eh. Kaya hindi ko pwedeng sabihin na uh, ako yung idolo nyo. Kayo ang idolo ko dahil uh, kayo ang bumubuhay sa aking YouTube channel. Alam ko naman yon. Kaya nga ginagalingan ko. Kumbaga sa ano, inaayos ko mga binibigay nating impormasyon para naman hindi kayo mabigo kung ano yung inyong hinahanap. Maaaring meron kayong hindi makita sa aking YouTube channel na hinahanap nyo. Pero subukan nyo din na scroll up yung lahat ng video ko. May makikita din kayo doon na hinahanap nyo. Kung wala talaga, ay di hanap kayo ng iba. Pag ano, i-search nyo, i-type nyo lang yung kung ano yung hinahanap nyo. Lalabas at lalabas yun dyan. Marami tayong mga YouTuber na ginagawa din yung ginagawa ko, minsan higit pa sa akin. Kaya, alam ko naman yun. Higit pa sa akin. Maraming mas higit sa akin. Napakarami diyan. Sobrang higit pa sa akin. Kaya lang siyempre, yung inyong tiwala sa akin, yung kumbaga sa ano, yung panlasa nyo, kumbaga sa pagkain, yung panlasa nyo sa akin ay parang nasasarapan kayo sa akin. <laughs> Kaya, kaya binabalik-balikan nyo yung aking YouTube channel, di ka? <laughs> Kaya maraming salamat sa inyong pagtitiwala. So ayan, bumaba na ang ating kwentuhan. Nandito na ako sa S L E X. Galing tayo, nasa Skyway tayo kanina. Nasa S L E X na ako. Ayan. At uh, ayun, naipaliwanag ko naman na lahat at naikwento ko na rin sa inyo kung bakit at bakit. <laughs> At uh, dito ko na rin iindingan ng video ito. Tama na yung konting kwentuhan para naman hindi na masyadong mahaba ang ating video, baka mainip kayo. Okay na yun. So maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At uh, kita-kita tayo sa susunod na video. Marami tayong i-upload. Huwag kayong basta at huwag kayong mainip. Meron akong i-upload. Maraming salamat mga boss. Bye! Huh! Matapos din ang isang video. <laughs> Panoorin nyo na lang yan.
<laughs>